Hello mga kaibigang oso! Happy Wednesday! It's me again, Penny and Ate Virgie. Sa wakas nga ho ay nakulayan na rin na rin plano namin ni ate na magtitrim nga ho kami ng buhok niya.
Ay,
Ari nga ho ay ilang linggo na ang nakalipas nang mabanggit nga ho ni ate na itrim ko nga daw ho ang kanyang buhok. Dahil alam naman nga ho natin na dini sa Japan ay napakamahal magpagupit.
bali
Bali ang gusto nga lamang hong gawin dyan ni ate ay tanggalin yung mga split end sa dulo ng kanyang mga buhok. Eh kesa naman nga ho gumastos pa kami ng mga one thousand mahigit para lamang do sa mga dulo or do sa split ends, eh di ako na nga lamang ho ang magtitrim. Hindi nga ho ako maalam magupit ng buhok, pero kung papantayin nga lamang at saka kakaunti lang naman ho ang babawasan ay parang kayang-kaya ko naman ho. Bali kompleto nga rin ho yung aming gamit sa paggugupit nga ho ng buhok dahil dati nga ay ako na may nagpapagupit din sa kanila. Ere nga ho isang paraan namin para nga ho makatipid-tipid ngayon dito sa Japan dahil ang mahal ho talaga ng mga salon dito. Yun nga pala hong pang-spray na ginagamit ko diyan ay pang-spray nga ho yan ng halaman ni ate. Yun naman nga hong kulay black na pangbalabal, yan nga ho ginagamit namin kapag nagkukulay din dyan si ate ng buhok. Tapos nga ho yung gunting na gamit namin ay binili lamang namin yan sa Daiso kaya napakamura lamang ho na yan at ayan ho talagang panggupit ng buhok. Bali napakabihira nga lamang ho namin magpagupit dito sa Japan dahil namamahalan nga ho kami. Bali nga ho sa aming dalawa ni ate, ako pa yung mas madalas magpagupit dito sa Japan. Dahil nga ho yung mga pinagpapagupitan ko naman dito sa Japan ay pwede na sa akin yung parang barbero style. Nung una-una nga ho, nung marami-rami pa tayong pera ay talagang sa salon ako nagpapagupit. Kaso nga lamang ho, based sa aking experience, kahit na doon sa mga mamahaling salon yung aking pinagpapagupitan ay parang iisa naman yung itsura ng kinakalabsan. Nahihirapan kasi ho ako mag-explain kung ano nga ba yung style ng buhok na gusto kong igupit sa akin kaya nagpapakita na lamang ako ng picture. Kaso nga lamang ho, kadalasan kapag kakatapos yung gupit sa akin ay parang ano lamang naman ho, pa, tamang barbero lamang din ang style ng gupit sa akin kahit nasa salon na ako na mamahalin. Kaya ang ginawa ko na nga lamang ho nitong huli-huli ay naghanap na lamang ako ng pinakamurang gupitan talaga. Dahil pansin ko nga ho dito sa mga gupitan dito sa Japan, dahil nakailang mga salon na rin naman ho ako napagupitan ay hindi ho sila masyadong nagbabawas ng buhok. Pansin ko nga ho ay parang napaka-conservative nila kapag magpapaiksi ka talaga ng buhok. Siguro ganun nga lamang ho talaga yung style nila dito dahil yung mga Japanese naman pag nagpapagupit ay parang tigkakaunti lamang, parang maintenance lamang. Kaya kadalasan nga ho pag magpapakita ako ng style na gusto ko, medyo hindi nga ho talaga nasusunod. Yun naman ho ay yung sa aking experience lamang. Tsaka naalala ko nga ho dun sa aking dating pinapagupitan na experience ko talaga yung nagugupit sa akin ay hindi talaga siya maalam. Naalala ko pa noon na talagang parang mukhang kabadong-kabado pa yung nagugupit sa akin. Dalawa sila dati noon na nagugupit. Abay, yung kasabayan niya nagugupit, nakailang customer na siya, hindi pa tapos sa akin. Talagang napaka-unforgettable nga no experience ko ngayon sa salon dito sa Japan dahil halatang halata mo talaga na hindi siya maalam. Nakoy, napahaba na nga ho ang aming kwento ay natapos na rin gupitan namin siya. Salamat ho sa inyong panonood.
Bye bye bye!